Sam Milby, nakakaawa ang sinapit kay Erwan Heussaff. Anne Curtis, napaiyak. Isang nakakagulat at emosyonal na pangyayari ang naganap kamakailan kung saan naiulat ang di umano'y insidente na kinasasangkutan nina Sam Milby at Erwan Heussaff. Ayon sa mga ulat, si Sam Milby ay nakaranas ng di kanais-nais na pangyayari na nagresulta sa pagkakaawa sa kanya ng marami, habang si Anne Curtis ay hindi napigilan ang kanyang damdamin at napaiyak sa harap ng publiko. Sa isang pribadong pagtitipon na dinaluhan ng ilang malalapit na kaibigan at kapamilya, nagkaroon ng di inaasahang tensyon sa pagitan nina Sam Milby at Erwan Heussaff. Bagaman hindi malinaw ang buong detalye, ayon sa mga malapit sa dalawa, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan na nauwi sa isang emosyonal na eksena. Ayon sa mga saksi, si Sam ay tila napahiya at nasaktan sa nangyari, dahilan upang maraming dumalo ang magpakita ng simpatya sa kanya. Hindi inaasahan ang nangyari. Nakita ko kung gaano siya naapektuhan, ayon sa isang malapit na kaibigan ng dalawa. Si Anne Curtis, na kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya, ay napaiyak habang kinakausap ang mga kaibigan matapos ang insidente. Ayon sa mga ulat, labis siyang naapektuhan sa sitwasyong kinasangkutan ng kanyang asawa at ng kanyang matagal ng kaibigan. Hindi ko kaya makita si Sam na ganito, umiiyak na sabi ni Anne sa isang malapit na kaibigan. Makikita sa kanyang mga mata ang labis na pag-aalala at lungkot sa nangyari. Para sa marami, si Anne ay isang haligi ng lakas, ngunit sa pagkakataong ito, ang bigat ng sitwasyon ay tila hindi na niya kinaya. Agad na kumalat ang balitang ito sa social media, at maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang simpatya kay Sam Milby. Nakakalungkot na nangyari ito, lalo na sa pagitan ng magkaibigan, sabi ng isang netizen. Marami rin ang nagbigay ng kanilang suporta kay Anne Curtis, na kinilala bilang isang mabuting kaibigan at asawa na laging nandyan para kay Sam. Sa kabila ng mga ulat, si Erwan Heussaff ay nanatiling tahimik at wala pang inilalabas na pahayag tungkol sa insidente. Maraming nag-aabang sa kanyang magiging reaksyon, lalo na't tila siya ang nasa gitna ng kontrobersya. Maraming mga fans ang umaasa na magkakaroon ng pagkakaayos sa pagitan nina Sam at Erwan, lalo na't kilala silang magkaibigan at malapit sa isa't isa. Habang patuloy na lumalaki ang isyong ito, marami ang nagtatanong kung paano aayusin nina Anne Curtis, Sam Milby, at Erwan Heussaff ang kanilang sitwasyon. Ang mga ito ay mga kilalang personalidad na parehong mahal ng publiko, at ang kanilang personal na buhay ay palaging sinusubaybayan. Sa ngayon, ang pinakamahalaga ay kung paano haharapin ng tatlo ang naging tensyon at kung may pag-asa pang maibalik ang dating magandang samahan nila. Habang ang publiko ay nag-aabang sa mga susunod na kaganapan, umaasa ang lahat na magkakaroon ng pagkakasundo at maayos na pagtatapos ang isyong ito. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ang mga sikat na personalidad ay hindi ligtas sa mga pagsubok ng buhay, at sa huli, ang mahalaga ay ang mga pagkakaibigang tunay na sinusubok ng panahon.